Isa pa lang, pagod na ako. Kailangan ko maghanap ng titigilan. Kasi yung bag ko nahuhulog. Ililipat ko sa balikat ko. Ah, malapit na. Yung matitigilan na ako. Meron mga dito rest house. Akit muna ako dito. Meron palang water refill dito. Water refill. Time check, hindi gumagana yung relo. May CR din pala dito. Yan guys, CR. Nasa likodan ko CR. So hindi ka mangangamba. Merong water dispenser. Tapos may CR. So kailangan mo lang magdala ng bote ng bottle ng water o bote ng tubig. At least pag pupunta ka dito, umakyat ka, hindi mabigat. Hindi mabigat. Tapos kung mauhaw ka, pag mauhaw ka, mag-refill ka lang ng tubig. Ubusin mo, maglakad. Umakyat ka ng trail, mag-hiking ka ulit. Hindi mabigat kasi walang laman yung tubig. So ngayon guys, nandito pala ako sa Shimpung Trail o hiking, mini hiking. Yan. Sinubukan ko lang kung anong klase ng trail o hiking ditong area na to. Yung hiking area na to kasi gusto ko lang din kasi nagpapapayat din ako. Tapos sinubukan ko kung mahirap. Sa ngayon, basic pa lang. Hindi ko pa alam kung gaano kalayo yung lalakarin ko. Titignan ko na lang mamaya sa Google Map. Bale yung address, ilalagay ko dito sa gilid. Ayan, check nyo na lang dyan. Yung map. Hindi ko alam kung anong salita ng pangalan ng address na Mandarin. So, ngayon may sumisigaw lang. Kanina pa may sumisigaw. Hindi ko alam kung pagod na siya. Ayan. Yung address lalagay natin dito sa baba. Ayan. Mandarin siya. So, hindi ko alam ang tawag sa kanya sa Mandarin. Kasi hindi mo na makabasa ng Mandarin. So, i-check natin mamaya. So, yung map, i-check ko kung nasan na ako, kung anong area na ako. Titignan natin. Meron dito akong exercise area. Exercise area. Ito guys, ito pa rin. Hindi ko alam kung saan makakarating. Tignan natin.
Medyo may marami siyang niknik. Madaming kumakagat. Yun lang masasabi ko sa umaga. Hindi ko pa natatry sa hapon. Pero madaming kumakagat na niknik sa akin. So ito dinadaanan ko ngayon, mamaya. Dadaanan ko rin pa uwi. Bali, meron siyang overlooking dito na kapihan. Dadaanan ko muna yon. Tignan natin kung pagdating doon, titignan natin kung pagdating doon, itigil na ako o pabalik na ako o dediretso pa ako. So hindi ko alam kung kasi kung gaano kalayo. So, nakalagay sa Google Map, wala pang isang oras yung papunta doon. Tapos pagdating doon, may hiking pa naman. Kaso, hindi ko alam kung gaano kalayo. Pero susubukan natin. Gagamba. May gagamba pa nga ata ako nakita. Ah, namingig. Bale yung doon sa overlooking na kapihan, may kasunod pa yon na trail. Bale, yung susunod na yon, may tinatawag kaming Little Baguio. Ayan, kasi medyo may mga matataas sa puno. Bale, yun, susubukan natin puntahan. I am not sure kung kaya kong puntahan. Ayan. Nakita niyo ba to? Ayan. Kita niyo, overlooking na yan. Ayan. So, subukan natin. Ayan. Mamaya, goods na yan. Hindi ko alam kung gaano ko kalayo sa pupuntahan ko. So, subukan natin. Kung mali ako ng daan. Hindi ko alam eh. May dala naman akong jacket na pang hiking. Kaya so pag maaraw, hindi ako masyadong maiarawan kasi yun, mainit eh. Buka lang natin. Bakit hindi naman masyadong pataas? Pababa, pataas. Ang kulit ng mga matatanda dito. Nag-hiking sila, mga nakapaa. Mga nakapaa. Mga di nakasapatos. Ayan, overlooking.
So, di ko alam kung aabot yung memory card. Kasi 64 GB lang to. So, tignan natin. Tignan natin kung didiretso pa tayo dun sa sinasabi kong Little Baguio. Pero susubukan ko. I try my best. <laughs> Susubukan ko. Diretso sa dumiretso sa ano. Lah. Pero mamaya papahinga din ako. Ang dami niknik. So ang dami niknik. So, makati, dapat dito naka long sleeve ka. Tapos, naka pantalon ka na pang hiking. So, ayan, bali, hindi pa naman dire-diretso pataas yung inaakyat ko. Aakyat, bababa, aakyat, papantay, ilakad, patag. So, mini hike pa lang naman siya. Doon natin malalaman. Ares, hindi naman nakapagod. Tingin ko malapit na ako sa overlooking na kapihan. Hindi ko alam. First time ko doon. First time. Hindi ko alam. Pero first time ko makakarating doon. So, bali, sa umaga, sakto lang yung tao. Sakto lang mga nag-hiking. Tanda, mga saktong edad, kaidaran ko. Bali, nag-start pala ako 5:30 ng umaga. Paglalakad. So, babagal lang ako kasi kukuha akong video. So ngayon titignan ko pa kung gaano ako kalayo. Doon sa umpisa, papuntang kapihan. So susubukan natin tignan kung malapit na ako sa overlooking na kapihan. So, malapit na ako sa kapihan. Sa overlooking. So malapit ako sa overlooking. Ayun. May maingay sa taas. Ah, may daan pala siya.
Doon tayo sa may middle, Dad. May mga nag-yoga.
Wala bang lamok doon?
Dalawa pala. May daan dito. May daan dito yung playground kanina. Yung overlooking.
May pahingahan dito. So, andito na ako sa kapihan. Ito nga pala yung overlooking.
你不知道我们吗？
Kapihan. Ito yung kapihan.
你趁早年吧去的。
Overlooking. So, tingnan natin sa taas. Ay, nasunog. Nasunog siya. Nasunog siya. Hindi ko alam kung pwede ako dito sa taas. Hindi ko alam kung pwede ako dito. So, ayan. May tambayan pa rito. So, madami siyang daanan. Hindi ko alam kung saan ang pupunta doon. Tingnan natin sa map kung nasan na. So, ayan. Ah, pwede mag-camping. Ito yon. Ah, little. So, ngayon, may playground sa taas. Subukan natin. So, pwede na mag-camping. Aakyat ako sa taas. Titingnan natin kung asan na ako. Sports club. So, yung copy ah. Medyo malayo nga yung pupuntahan ko. Medyo kalahati na nga. So, babalik tayo sa baba. So, babalik tayo sa baba. Kasi, iba yung nadaanan ko. So, doon tayo sa kabila. So, ngayon, hindi ko alam kung mag Didiretso pa tayo dun sa Little Baguio na sinasabi ko. So, yun. Hindi ko alam kung didiretso pa tayo dun sa Little Baguio na sinasabi ko. Susubukan ko. Tignan natin. So, kung ako tatanungin, mula sa umpisa ng trail hanggang dito sa may overlooking, basic, kaya-kaya. Kaya hindi ka nag-hiking, mapupuntahan mo. So, may kasunod, may kadugtong pa siya papuntang Little Baguio na sinasabi ko. So, mamaya, papakita ko sa inyo kung makakarating ko, videoan ko rin sa inyo.